Magandang gabi, mga katambay, at welcome back sa ating YouTube channel. Ako si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Kaya bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lagi kang updated sa mga bagong nakakatakot na kwento na tiyak na magpapatindig ng balahibo mo. Ngayong gabi, may isang kwentong ipinadala sa atin ng ating sender na si Ramon. Ang pamagat nito ay Pagbabalik, ang Kaluluwang Nanghihiganti. Tahimik ang buong baryo ng San Miguel tuwing alas 9 ng gabi. Ang mga ilaw sa kalsada ay mahina at nanginginig, na para bang hirap huminga. Sa kabilang dulo ng baryo, may isang lumang bahay na matagal nang iniwasan ng mga tao. Sabi nila, may kaluluwang bumabalik dito gabi-gabi, isang nilalang na hindi natapos ang laban noong siya'y nabubuhay pa. Si Ernesto, isang lalaking kilalang basagulero at walang kinatatakutan, ay may madilim na sikreto. 7 taon na ang nakalipas mula nang siya'y sangkot sa isang krimen, isang kabataang lalaki na nagngangalang Daniel ang kanyang pinatay sa gitna ng kasiyahan, dala ng selos at galit. Ibinaon niya ang bangkay nito sa kakahuyan, iniwan doon na walang dasal, walang lamay at walang katarungan. Pero ngayong gabi, may bumabalik. Habang nakaupo si Ernesto sa kanyang maliit na kusina, umuugong ang malakas na hangin sa labas. Nagbukas ang bintana nang hindi niya ginagalaw. Bigla niyang narinig ang mahina pero malinaw na tinig, "Ernesto?" Nalaglag ang bote ng alak na hawak niya. Tumingin siya sa paligid, wala naman siyang kasama. Ngunit nang silipin niya ang salamin sa dingding, may aninong nakatayo sa likod niya. Madilim ang mukha, duguan ang mukha, at ang mga mata ay parang butas na walang laman. "Ibabalik ko ang lahat," bulong ng tinig. Nagtakbo siya papasok sa kwarto, ngunit bawat pinto na kanyang binubuksan ay tila bumabalik siya sa iisang silid. Paulit-ulit, parang may pumipigil sa kanya. Nararamdaman niya ang malamig na hininga sa batok at ang mga yabag na sumusunod sa kanya kahit hindi niya nakikita. Sa ikatlong pagbukas niya ng pinto, naroon ang bangkay ni Daniel. Hubad, puno ng sugat, at nakatingin sa kanya na may ngisi. Lumapit ito ng dahan-dahan habang sumisirit ang dugo mula sa leeg. "Naalala mo ba kung paano mo ako pinatay, Ernesto?" Napaluhod si Ernesto, nanginginig. "Hindi ko sinasadya! Lasing ako noon! Wala akong balak!" sigaw niya. Ngunit mas lalong lumapit ang kaluluwa ni Daniel. Bigla nitong hinawakan ang leeg ni Ernesto gamit ang mga malamig na kamay. Hindi siya makahinga. Ramdam niya ang matinding bigat, parang hinihigop ang kaluluwa niya palabas ng kanyang katawan. At bago siya mawalan ng malay, bumulong ang tinig. "Hindi pa ito ang wakas, Ernesto. Babalik pa ako. At isasama kita." Nagising si Ernesto sa sahig ng kanyang bahay, pawis na pawis at nanginginig.
Akala niya ay panaginip lang, ngunit nakita niya sa kanyang mga kamay ang marka ng mahigpit na kapit. At sa dingding, nakasulat gamit ang dugo: "Pagbabalik, unang hantungan." Dito muna natatapos ang ating kwento. Maraming salamat sa ating sender na si Ramon sa pagpapadala ng nakakatakot na kwento. Kung may sarili ka ring kwento, i-send mo sa tambayancreepy@gmail.com at baka ikaw naman ang mapili para ibahagi dito. Ako ulit si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Kaya huwag kalimutan mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang kwento ng katatakutan.